Marso twenty-six, alas tres ng hapon, nandito po tayo sa tanggapan ng National Food Authority dito po sa bayan ng Guimba. At ating makakapanayam yung acting manager ng N F A Nueva Ecija, si Sir J. Mark M. Malvar. Magandang hapon, sir.
Uh, magandang hapon po sir at uh, magandang hapon po din sa ating mga nakikinig dito po sa programa nyo.
Uh, sir, uh, tatanong lamang po namin yung hinggil sa pagpapaschedule dahil kasagsagan na po ng uh, pag-ani ng mga magsaka dito sa Guimba at Karatig Bayan. Kaya ba? Kaya ba nga tanggapin ng N F A Guimba itong mga ipapa-schedule?
Uh, tama po kayo sir na ngayon ay kasagsagan po ang ani dito pa sa Guimba at saka sa Karatig Bayan po. Uh, ginagarantiya po ng N F A Nueva Ecija Branch Office po na lahat po dyan ay i-accommodate po kayo. Pumunta lang po kayo sa aming office, makipag-ugnayan po para ma-schedule po kayo kung kailan po kayo pwedeng uh, mag-deliver po ng inyong mga ani sa ating pong uh, N F A uh, warehouses po dito sa N F A Nueva Ecija po.
Uh, usually po, sir, uh, kapag nagpapa-schedule, mga ano ba yon? Uh, kinakailangan may pataan na araw o ilang pataan na araw ang kinakailangan?
Uh, basta pumunta lamang po kayo dito sa aming tanggapan po dito sa N F A Guimba o kung saan man sa, pwede rin po sa ibang opisina namin sa ibang bayan. Meron din po tayong opisina sa Cabanatuan, meron din po tayong bodega sa Muñoz, may bodega po tayo sa Talavera, may bodega po tayo sa Gapan, may bodega po tayo sa Bongabon. Uh, pwede po tayong makipag-ugnayan po uh, sa lahat ng mga nabanggit ko pong opisina para po ma-schedule po ang inyong uh, palay deliveries po at uh, i-accommodate naman po kayo lahat ng ating mga uh, empleyado, mga staff po na nandun po sa mga offices na nabanggit ko po.
Uh, sir, may pagbabago po ba sa palay buying price ng N F A?
Ang ating buying price po ngayon sa kasalukuyan ay twenty-four po sa clean and dry, nineteen po sa sariwa po.
Ah, ninety, tumaas po ng piso.
Opo, itinaas po ang piso doon po sa pagbili po natin ng sariwa.
Ayan. Ah, sir, may tatanong lamang po ako. Ah, at ka, karaniwan naririnig ko sa mga magsasaka. Nakakapagpapasok daw po ang mga palay traders sa N F A Guimba at naaagawan sila ng schedule.
Kami po dito sa N F A Guimba po ay napaka-stricto po ng aming pag-check po ng mga dokumento para po sa mga gusto magpasok po ng uh, kanilang mga aning palay. Uh, sinisigurado po namin na panay magsasaka po ang aming uh, ina-accept ang deliveries o di kaya po yung mga farmers co-ops or farmers organization. Kasi po napaka-strict po namin sa pag-check ng mga dokumento gaya ng R S B S A. Ito yung tinatawag nating Registry System for Basic Sector in Agriculture.
Yung sertifikasyon po na manggagaling po sa ating local government units, uh, kung saan nakasaad kung ilan yung uh, sinasakang palay ng farmer. At uh, kapag naman po ay Farmer Organization of Farmer Association, uh, tinitingnan po rin namin yung kanilang registration sa C D A at saka yung kanila pong uh, board resolution kung sino yung authorized representatives nila to transact po. Uh, napakahigpit po, napaka-stricto po ng pacheck po namin ng mga dokumento. Kaya po uh, sinisigurado po namin sa inyo na mga magsasaka po ang uh, aming uh, binibigyan ng uh, tapat at taus-pusong serbisyo po dito sa N F A po.
Ayan. Uh, sir, uh, gaano karami ba ang uh, po pwedeng ipasok ng isang uh, R S B S A farmer?
Uh, chinecheck po kasi natin yung uh, hectareage po, kung ilan po yung kanyang uh, hektaryang sinasaka. Uh, bawat hektarya po, tumatanggap po tayo ng uh, isandaan at yung maximum po ng seven hectares, seven hundred po sa mga gusto pong magpasok na individual farmers po.
Ayan. Uh, tungkol naman po doon sa basa, hindi po sila <laughs> makapaniwala na kayo po'y namimili na ng sariwang palay.
Opo, uh, bumibili po kami ng basa, sariwang palay po sa presyo ng nineteen po ngayon.
nineteen.
Effective noong March twenty-four po, nineteen na po yung bili namin ng uh, sariwa po.
Opo. So, ito, kasi nakausap ko po yung driver ninyo noong isang araw.
Opo.
Uh, isang beses lamang daw po sila pumipick up. So, ito po ba uh, sa hinaharap eh uh, mas uh, uh, mapaparami pa yung pick up nila sa loob ng isang araw?
Opo, at kasa-, kasalukuyan po, meron pong dalawang truck ngayon ang N F A Nueva Ecija. Meron na rin po kaming request at napagbigyan po kami na yung karatig natin na branch. Uh, nagpapasalamat po tayo at kami ay uh, pinahiram po ng isa pang truck. So madadagdagan pa po yung truck namin at mas marami na po kaming uh, mapipick up po uh, sa ating mga farmers po na gustong magpa-pick up ng kanilang palay deliveries po.
Ayan. At kung sakasakali naman pong hindi nila mahintay yung schedule, pwede sila na rin po magdala talaga dito, no?
Opo, uh, bukas naman po ang ating tanggapan lagi dito sa N F A Guimba po at uh, i-accommodate po lahat ng pupunta po rito para magpa-schedule o uh, magpa-check ng kanilang mga palay kung okay na po ba sa standards ng N F A po.
Ayan. Mensahe po ninyo sa maka, makakapakinig itong ating uh, interview sa mga magsasaka.
Uh, sa ating pong mga kasamahan na magsasaka, nais ko pong ipahatid sa inyo na ang ating opisina po dito sa N F A uh, Nueva Ecija Branch Office ay handa at lagi pong uh, taus-pusong tutulong sa inyo. Uh, makipag-ugnayan lamang po kayo sa aming mga tanggapan po at uh, lagi naman pong i-accommodate po kayo ng aming mga kasamahan dito sa opisina. At uh, maraming maraming salamat sa patuloy na pagtangkilik, patuloy na pagbibigay, pagde-deliver ng inyong, ng inyong mga aning palay po dito sa N F A Nueva Ecija Branch Office.
Salamat po.
Salamat po, sir.
Donato.